Gamot yan lahat! Wala kang ititira! Tanggalin mo! Taga saan ka? Makukulam! Ha?
Mami, balik ka na ron.
Taga saan ka? Taga saan ka? Utasan kita rito! Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Gusto mo? Galingan na kita rito? Tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Wala kang ititira! Tanggalin mo! At mamaya mag-uusap pa tayo.
Ay! Tay!
Oh, di ba? Masakit? Ha? Kalasin mo lahat yan! Ha? Tutugasin kita dyan! Gusto mo ito? Ha? Gusto mo? Eh, utasan na kita! Ha? Ha? Gusto mo? Tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo! Tanggalin mo! At mamaya mag-uusap pa tayo. Marami pa mga katanungan sa'yo. Tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo!
Ama, tulungan mo ako!
Walang makakatulong sa'yo dyan! Tanggalin mo lahat yan! Hindi ka makakalis dyan! Ha? Hindi ka makakalis dyan. Tanggalin mo lahat yan. Ano ba yung kinarga sa'yo dyan? Ano kinarga mo dyan? Ikaw bang gumawa nito yung pinagawa sa'yo? Ha?
Hindi!
Pinagawa sa'yo?
Pinagawa!
Sige, pinagawa sa'yo. Magkano binayad sa'yo? Ha?
Ay!
Magkano binayad?
Ay!
Magkano binayad sa'yo?
5,000!
5,000. O sige, kalasin mo. Tatawagin ko yung nagpagawa. Raratrating ko mamaya. Tanggalin mo. Ibinuti mo na ba ito? Ibinuti mo? Ha? Ibinuti mo na? Anong ginawa mo dito? Anong ginawa mo pahirap?
Tinutusok na karayom!
Binarang mo! Barang! Ha? Anong nilagay mo sa mata? Anong nilagay mo sa mata? Sumagot ka! Anong nilagay mo sa mata? Ha? Kakatayin kita rito! Anong nilagay mo sa mata?
Karayom nga!
Tanggalin mo! Tanggalin mo ngayon na! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Anong pangalan ng napagawa sa'yo?
Tunay!
Ano raw? Ano? Ano? Ano?
Tunay!
Ano apelyido?
Tunay Jose! Ang pagawa sa akin!
Kilala niyo?
Si Connie Jose!
Tony Cosa! Oh, mamaya tatawagin ko yan!
Si Connie Jose!
Oh. Sige, mamaya tatawagin ko yan! Tatawagin ko yan! Sige, tanggalin mo! Tanggalin mo yan! Kung ayaw mo, ibalik ko sa'yo yan. Ha?
Sino nagpagawa sa akin nito?
Oh, naramdaman mo ba ako? Ha? Ha? Naramdaman mo ba ako? Ha? Ha? Naramdaman mo ba ako? Magkukulam! Pangalan mo! Pangalan mo! Pangalan mo!
Hindi ko alam!
Hindi mo alam! Ha? Hindi ako galit sa'yo! Tatawagin ko na paggawa sa'yo. Pangalan mo! Pangalan mo! Ha? Kung ayaw mo maglintad rito. Pangalan mo! Pangalan mo! Pangalan mo! Ayaw mo ibigay? Ha?
Hindi ko kilala yun!
Pangalan mo!
Ako?
Oh, pangalan mo!
Tunay!
Unay!
Pangalan ko Tunay!
Oh, pangalan mo!
Melanie!
Ano apelyido?
Villarin!
Apelyido!
Villarin!
Pangalan!
Melanie!
Ilang taon ka na mangkukulam? Mambabarang ka! Hindi ka mangkukulam, mambabarang! Mangkukulam ka ba, mambabarang? Ha? Sagutin mo yung tinatanong ko!
Ah!
Sagutin mo!
Hindi.
Ha? Kailan pa pinagawa sa'yo to?
Magdadalawang buwan na!
Magdadalawang buwan na! Litrato pang ginamit!
Para litrato!
Punitin mo yung litrato ngayon. Punitin mo yan. Punitin mo. Sunugin mo yan, ha? Sunugin mo. Abuhin mo yan. Ano pangalan ng magbabarang?
Melanie.
Melanie. Melanie! Sunugin mo yan, Melanie! Abuhin mo yan. Oh, isubo mo ngayon yan! Isubo mo! Inubo mo! Sige, subo mo! Ubusin mo! Isubo mo yan! Yan ang parusa ko sa'yo! Tatawagin ko yung nagpagawa dito. Mamaya, babalikan kita.
Ay! Ay!
Pasok yung nagpagawa!
Ay!
Pasok!
Ah! Ah!
Pangalan mo!
Ah!
Pangalan mo!
Negosi ko, negosi!
Ha? Kone Kusa!
Ko, negosi!
Ha? Anong galit mo sa tao to? Bakit pinagawan mo? Ha?
Ay!
Anong galit mo? Ha?
Ay!
Anong galit mo? Ha?
Naiingit ako sa kanya!
Taga saan ka, Connie Kosa?
Ay! Taga-Balayan!
Balayan! Huwag mo ko sisigawan! Ha? Gusto mo utasan kita rito?
Taga-Balayan!
Ha? Sa galit ka, sinisigawan mo ako?
Taga-Balayan!
Gusto mo utasan kita rito?
Ay!
Ha?
Hindi!
Gusto mo?
Hindi!
Ha? Nahuli ko na yung pinagawan mo. Gusto mo pareho ko kayo, sabay ko kayo katayin?
Ay!
Ha? Gusto mo sabay ko kayo katayin?
Taga-Balayan! Wag!
Ha?
Wag po!
Tanggalin niyo yung pinagawa mo dyan, ha?
Wag po!
Ipababalik ko sa'yo yan, ano?
Wag po!
Ano pangalan ng Connie?
Wag po!
Ipapabalik ko sa'yo yan! Ha?
Ay!
Ha? Dahil pag hindi ako sinunod ang pinagawan mo, sabi ko sa'yo, mamamatay kayong dalawa rito sa katawan na to.
Ay!
Ha? Ipapabalik ko sa'yo yan.
Ay, po!
Ha? Hmm?
Tanggalin mo!
Kausapin niyo itong nagpagawa. At ako hina-high blood dito.
Ay! Inay, po!
Anong galit niya? Kausapin niyo.
Inay!
Kausapin niyo na paggawa na yan.
Kausapin ninyo.
Bayaw. Ano bang galit mo sa amay?
Ah!
Dapat yan parusahan.
Ay! Gawa mo! Gawa mo! Naghahabol ka lagi sa pera!
Oh.
Naghahabol ka lagi! Bakit gayon? Ako ang pinarusahan mo!
Ano ba ang hinahabol kong pera?
Ay, para sa iyong ama!
Ay sadya, eh, sama ko yun ay, magulang ko yun ay.
Gigisahin ko to rito. Ha? Gigisahin ko to.
Ay! Ay!
Gigisahin ko to rito. Kakastiguhin ko to.
Tama na po ako! Ayoko na po!
Kausapin niyo kung bakit. Kausapin niyo po. Utasan ko to. Ano, gusto niyo utasan ko to?
Ay, wag po ako!
Ha? Gusto niyo utasan ko? Ha? Paglalamaya bukas to.
Ah! Ah!
Sige.
Inay!